Hey, you're pretty lucky. Yeah. God almighty. I,
Oh, relax ka lang.
Tape that's yeah.
Dalawang beses na yan! I think Efren feels a little more pressure when he knows I'm playing well, right?
Dapat dali sa mental hospital.
You don't make the ball, how can you win?
Ito si Earl Strickland, isang world nine ball champion at isa sa pinakamagaling na bilyarista sa buong Amerika. Kaya lang maraming tao ang hindi siya nagustuhan dahil sa anger issues nito sa paglalaro at medyo mabunganga rin ito sa kanyang mga katunggali at may ilang pagkakataon nga na may mga hindi maganda itong nasasabi kay Efren Reyes. Gayunpaman, hindi ito pinapatulan ni Efren at hinahayaan na lang na ang tako niya ang magsalita. At balikan natin itong match nila sa Japan kung saan nileksyonan ni Efren ang maangas na kano. Ito ang pool death match taong nineteen ninety. Napakaganda ng match na ito, kaya tara, panoorin natin. Maligayang pagbabalik mga kabilyar. Napakaganda ng match natin ngayon. Dalawang legendary players ang magkakasubukan dito, si Efren Reyes at Earl Strickland, ang world top players sa panahong ito. Naimbitahan ang dalawang ito upang mapatunayan kung sino ba talaga ang mas magaling. Inabangan ito ng mga taga-Japan at pool fans sa lugar na ito dahil alam nilang maganda ang bakbakan sa bilyar dito. Ang nine ball match na ito ay race to nine. Si Efren ang unang nag-break at ganoon lang nito kadaling inubos ang mga bola. At nakuha ng Pinoy ang unang rack. Sa panahon ng event na ito, si Efren Reyes ay thirty-six years old pa lamang. Nandito na tayo sa rack three, lamang si Efren two to zero.
Tactical safety battle naman ang kanilang pinaglalabanan dito. Sa kasamaang palad, walang banda sa rail ang tira ni Strickland kaya ball in hand si Efren dito. Malaking pagkakataon ulit ito para sa Pinoy upang lumamang pa sa laro. Malaking tulong ang pag-like nyo sa videong ito mga kabilyar, kaya paki-like na lang ng video. Maraming salamat. At kita nyo naman kung gaano kagaling ang ating pambato dito.
Oh, di ba? Ang galing.
Super galing ng performance ni Efren Reyes kaya sobrang lamang na siya dito. four to zero na ang score. Walang pumasok na bola sa break ni Efren kaya si Strickland na ang naglalaro sa lamesa dito. Si Earl Strickland naman ay nasa twenty-nine years old na sa event na ito. Hindi dapat makampante si Efren Reyes dahil mukhang maganda rin ang asinta ng American player dito. At sa katunayan nga, siya ang reigning World nine ball Champion nineteen ninety.
Galing, ha?
Winner's break ang format sa patakaran dito, kaya marami pa ang pwedeng mangyari na dapat niyong abangan. Maganda sana ang tira ni Strickland doon, kaya lang na-scratch ito. Magpapatuloy si Efren Reyes dito with ball in hand.
Need a lot of fancy shot, you know.
Grabe, nakakamangha ang mga tira ng batang magician. Ang kakayahan niya sa pagmanipula ng bola mano ay napaka-impressive. Ito rin yung mga panahon na unti-unti nang nakikilala ang pangalang Efren Reyes sa mundo ng bilyar.
Swerte. <laughs>
Dahil sa skills at ugali niya ay marami ang nagkaka-interes na makita siyang maglaro. Ito na ang rack eight, five to two ang score dito, lamang pa rin si Efren. At nagdesisyon siyang mag-push out. Sa mga panahong ito, nagsisimula na ring makilala ang sports ng bilyar sa bansang Japan. Kaya maraming imbitasyon at tournaments ang nangyayari sa loob ng bansa. Balik na tayo sa laro, failed safety ang dahilan kaya nakabalik si Efren sa lamesa. Malaking oportunidad ito para kay Efren Reyes. Sa kasamaang palad, sumablay ang bank shot ni Efren sa siyete. Kaya si Earl Strickland ay nakabalik ulit sa lamesa.
Swerte lang yun.
At yun, golden break.
Swerte. <laughs>
Ito na ang rack ten, grabe, isa na lang ang lamang ni Efren, five to four na ang score dito. Pansinin ninyo itong tira ni Efren sa dos. Wow!
これは渋い。
Mga kabilyar, paki-comment naman saang parte ng Pilipinas o saang parte ng mundo kayo nanonood ng videong ito para malaman namin kung saan ito nakaabot. Maraming salamat po.
Grabe ang determinasyon na ipinapakita dito ng American player. Mukhang walang balak talaga itong sumuko. Grabe, rack eleven na tayo. Tabla na ang laro. five to five. Patuloy tayong manood dahil marami pa ang mangyayari. Kung mapapansin ninyo, naging agresibo na si Strickland sa kanyang mga tira. Kung maubos niya ang mga bola dito, ay siya na ang mangunguna sa laro.
Make a pressure is good, like a nervous, no?
Rack thirteen na at lamang na ang pambato ng Amerika. seven to five na ang score dito.
So they don't get lucky.
Naging careless si Strickland sa tira na iyon kaya sumablay sa corner pocket. Malaking ginhawa ito para kay Efren.
<laughs> Yeah, boy.
Paki-comment GOAT kung si Efren Reyes ang the greatest pool player of all time. Maraming salamat po. Kailangan na kailangan ni Efren ang rack na ito dahil nasa hill na si Earl Strickland. Mainam na patuloy lang na mag-focus si Efren Reyes sa pagkakataong ito.
To book, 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 book. That's why
Six ball in.
Makikita mo rin talaga ang determinasyon ni Efren Reyes na manalo dito dahil ayaw niyang magpatalo sa maangas na Kano. At yun, galing.
Or if you don't like the shot, safety.
Ito na ang rack fifteen mga kabilyar. Tabla ulit ang laro, seven to seven. Napakatindi ng laro. Dikit ang laban. Sa kabutihang palad naman ay maganda ang break shot ni Efren dito. Maganda rin ang pagkakalatag ng mga bola pagkatapos ng break. Kung umabot pa kayo dito mga kabilyar, pakiclick na lang ng subscribe at like button. Maraming salamat po. Sumabit sa nuwebe ang pamato dito kaya mahirap ang tira ni Efren sa otso. Pero huwag kayong kukurap mga kabilyar at panoorin ang Pinoy Magician.
Lucky, lucky baby.
Wow, grabe. Napakahanep na tira. Sobrang nipis at nagkaroon pa siya ng posisyon sa nuwebe. Grabe. Anong masasabi niyo sa tirang iyon mga kabilyar? Paki-comment na lang sa baba.
Thank you.
Ito na ang rack sixteen. Sa wakas, nasa hill na si Efren, eight to seven. At open na dito ang kalat ng mga bola.
Thank you.
Thank you.
Seven in. Eight ball in. Game ball.
Sa huli ay nanaig pa rin si Efren Reyes kontra kay Earl Strickland, nine to seven ang final score. Siya ang naging Japan Pool Deathmatch Champion of nineteen ninety. Huwag kalimutang mag-like at subscribe mga kabilyar. At pakinggan muna natin si Efren dito.
Uh, when I play Strickland, my condition is very good already. First, you want to make a ball, gonna win. Oh, my condition, uh, I got a little <laughs> bit nervous because the first time I don't know what's going on now.
Napaka-humble talaga ni Efren kahit sa mga interview niya. Walang halong pagmamataas na siya namang dapat tularan ng future Pinoy generations. Hanggang dito na lang muna tayo mga kabilyar. Hanggang sa muli. Paalam. God bless sa inyong lahat.